Ayan. Hi guys! So for today's video guys, magluluto ako ng adobong chicken feet. Pero ang goal natin sa buhay is pasarapin natin at saka walang masayang na kahit na ano, char. So ito yung ating mga ingredients. Meron ako ditong tomato, onion. Of course, lalagyan ko siya ng siling haba. And then may tira akong lemon. Masasayang to, isa ilalagay ko na siya. And then meron ako ditong, ayan, pechay. So malapit na siya masira, no? So wala akong maisip kung saan ko siya ilalagay. So mag-aadobo ako ngayon. Siyempre ilalagay natin yan. Yung goal natin na hindi tayo magsayang, ganun. So hindi natin yan sasayangin. Ilalagay natin siya sa adobo. Then yung adobo natin, lalagyan natin siya ng tomato dahil mura na ngayon ang kamatis. So magpasawa tayo, 20 pesos na lang ang kilo ngayon ng kamatis. So bumili ako ng isang kilo kahapon. So maglalagay ako sa adobo. Hindi talaga to yung authentic version ng adobo, ha. So maglalagay na tayo ng oil. Unahin natin tong bawang. Gusto ko yung medyo brown-brown na talaga siya. Dahil iba na ang kulay niya. Yan. I-add na natin yung onion. Pag okay na yung ating mga aromatic, i-add na natin yung tomato. Napasawa tayo ngayon sa tomato at murang-mura ang kilo, 20 pesos na lang. And then, mag-a-add ako ng laurel. Pag feeling mo okay na ang tomato, saka natin i-add yung ating chicken feet. Itong chicken feet, pinakuluan ko na yan siya sa bawang, sa laurel, sa star anise. Lagyan ko siya ng kaunting salt para may lasa siya. So, nag-cravings ako ng chicken feet. Ayan. Maglalagay tayo ng patis. Paminta. Ito, imikos-mikos muna yan, guys. Mag-add tayo ng soy sauce.
Tansyahan lang to. Isang kutsarang brown sugar. Lagyan natin ng kaunting magic. And then, hot water. Yan. Pakuluin muna natin siya. Hayaan lang natin siyang nakaganyan. O, diba? Pag lumapot-lapot na yung sabaw, saka natin i-add yung ating pechay. So, tikman natin ang lasa nito. Kung okay na. So, perfect na ang lasa. So, lalagyan ko lang siya ng lemon. Sigain natin yan dyan. Para hindi lang masayang yung ating lemon. Ito yung pampaasim natin. Yan. Yan, ilagay na natin itong siling haba, pampabango. Takpan natin siya ulit. O, diba? So, tikman natin kung sakto na ang asim. Bango talaga ng siling haba. Okay na. Lagay na natin tong pechay. Then, hayaan lang natin siya maluyos ba. Yan. Ito yung ating adobong chicken feet with pechay. Then, takpan natin siya ulit para maluto yung pechay. Hindi natin lalabugin yung pechay. Yung sakto lang. Ayan. Yung may crunchiness pa talaga siya. Dahil okay na siya, ano pang gagawin natin? Ilalagay na natin siya sa ating lalagyan. Di mawala ang plating natin, day. So, ayan. Luto na ang ating adobong chicken feet with pechay. So, let's eat, everyone. Thank you for watching. See you on my next video.
Mommy, Mommy, what about my chicken?